Magandang araw mga kababayan. Kami po ay mamamahagi ngayon ng mga face mask at ano tawag doon, yung mga alcohol, sanitizer pala, mga sanitizer dito sa 6 na bayan ng lalawigan.
Sanitizer.
At mula po ito sa Marinduqueno Association of the Capital Area o sa MACA. Binubuo po ito ng mga kababayan natin dyan sa Maryland. Sa pangunguna of course, ang presidente ngayon ay si
Marilet
Ate Marilet Lian, si Ate Marilet Liaño.
Liaño.
So ito yung mga ipapamahagi natin. Hi Uncle, nandito kita sa may bahagi ng Antipolo, Gasan, Marinduque at uusad na po ang team. Pakita lamang natin yung mga pamahagi ano. So basically nandito na, hello. Sorry, abalahin namin. Ito po yung papamahagi mamaya ng mga face mask mula sa Marinduqueno Association of the Capital Area. Ito, may tatak yan. At saka ito. Maganda sana kung paglabas, pati ano, maibigay din sa mga parishioner para kitang-kita talaga natin sa mga nagasimba.
Kaya nga, kuya. Sa mga nagsisimba.
Pero ano yan, paano ba ang distribution nito? Like, halimbawa, per church ito, isang ganito?
Per, ano kuya?
Isang box?
Kuya.
Ah, so bali 6 na box ito. 6 na ganito, 6 rin na face mask.
Opo. Naka per ano na kuya siya.
Ah.
Naka per box na.
Nakasegregated na siya per box. So yan, papadistribute ito mamaya. Antabay ho kayo dahil ito mula sa ito, Marinduqueno Association of the Capital Area. Ayan, nawala na. Ito, Marinduqueno Association of the Capital Area mula po sa mga nagbigay nito ay mula sa Maryland, United States of America. Gaano kaya karami ito? Ito, mga face mask.
3,000 face mask yan kuya eh. 3,000 face.
3,000 face mask. Yan, kasama natin. At saka ito, gaano karami ito?
1,000 alcohol din kuya.
1,000 alcohol, marami. Oh, yan, papamahagi po ito mamaya. So, antabay mga kababayan natin. Diyan, nakasakay na sa van. Hi, Uncle June. Sasakay na, hi. Ayan, nakakasama natin. Nandun sila sa isang sasakyan. Nandyan. Tapos, hala, may ano dito, oh. Bakit may ganyan dyan? Ilang beses kang pumunta dyan? <laughs> Alright, so dito kita masakay. Yan. Doon sila sa van, nandun yung mga face mask at saka mga sanitizer. Mauna na po kayo. Masundan natin sila. Pero mawala na yung signal natin dahil nakakonect lamang kita sa PLDT dito sa may Antipolo. So pag move natin, hindi mawala na itong ating internet signal. So kasama natin dito sa sasakyan, Angelo, representing <laughs> Ihatub.
Hello, si Manang Heide. Good morning.
Hello.
Yan. So, matulak na po kita, pero naka-live, naka-ano naman kita, naka-camera. So, afterwards ay palabas na lang natin sa Channel 3 itong ating distribution. Bye-bye! God bless! Special shout out sa lahat ng bumubuo sa Marinduqueno Association of the Capital Area dyan sa Maryland, sa Maca, of course, kin Uncle June, Uncle Dante, Uncle Tawi, sino pa? Auntie Rosine, ni Auntie Rosine, sino pa?
Rosini, Arthur,
Uncle Arthur, si Uncle Eddie.
Edie,
Yan. So, yung mga bumubuo.
Myra, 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 Ruel, Jomar,
And of course, si Ate Myra, of course, and si Kuya Ruel, si Kuya Jomar,
Jomar,
and others.
and lahat ng mga mataak, lahat na, oh,
Bongski, Marnie.
Gungging ng ano.
Bongs, oh, lahat ng mga mataak family dyan sa Maryland. See you later! Yan, medyo mahina lang mga signal kaya kailangan nating pansamantalang putulin. God bless everyone and thank you so much. Maka, love lots. Yan.